Welcome! Nasa palengke na naman ako. Ano ba yan? Sakit na ng paa ko. Duri-duroy naman tayo rito. Doon na may palengke. Lumipat. Ay, sorry po. Lumipat pa talaga siya ng palengke. Ha? Parehas lang yan sila. Aray ko.
Hoy, wag muna! Hoy!
Ano? Ano daw? Ha? Ayun, may 50, madami. Ayun o. Ayan o. Ha? Prito, 50 lang yun. Uy. Ha?
Meron ko lang bang maliliit?
Ha? Sana. Sabi ko talaga ang mamili sa palengke. Ayan o. Uy. Ayun nga, oh, 50. Mura na yan. Oo. Isang kilo, 40. O, sobra naman yung kilo, kaya 50. Diba, kuya? 20 lang yung isda. Prito? 20 lang yung isda. <laughs> 20 kalahati, 40 isang kilo. Ano yun?
Papalit ko.
Ha?
Anong page ito eh? Ay, ito pala. Ano pong page?
Kate M. Roa. 49.
Thank you. Next, ano, sunod. Need niyang bumili ng pangsakot sa paksiw. Ay, Diyos mio.
Paksiw prito lang.
Ah, prito lang ba? Oh, may sukli mantika. Grabe ang init. <laughs> Pawis na pawis na ako. Palengke. Ano sunod? Mantika lang pa. Tsaka ano, kalamansi. Ayan oh. 20. Mantika. Mantika, 20. Kasama ng ulam, 40. 60. 60 <laughs> yung hapunan. Diba? 60. Oh, 40 yung isda, 20 yung mantika. Kalamansi! So, kailangan namin bumili ng kalamansi.
Excuse me po.
<laughs> Sa traffic.
Traffic. May ranggo na kasi yun, yung matanda.
Sana! Sana! Ah? Ano yan pa? Ha? Ayoko, gusto ko juice. Gusto ko mainom. Ha? Salad, kumakain ka pala niya. Kala ko ba hindi ka nakain? Nakain sa salad. Macaroni salad, 10 pesos. Yung 100 niya, 70 na. 80, 90, 100. May 30 pa. Kalamansi, 10 piso.
10 pisong kalamansi ito na.
Te, 10 pesos lang ang kalamansi.
10. Ang lagayan, eh?
10 pesos na kalamansi. Next! Hirap-hirap kaya magsunod-sunod sa kanya sa video. <laughs> Ako lang yung tagasunod. Dito na, oh. Aray ko, giatay.
Eh, patatas, eh. Meron eh.
Ano pa?
10 pisong kamatis.
Eh, 20 na lang patatas, 20 na lang.
20 yan. Ah, 10 lang? Ah, 10 lang pala yun. Pungko lahat yung plastic mo, tara na. <laughs> Tagasunod niya eh. Next. <laughs> Anong next mo?
Nagkaya nga ulit eh. Nagkakayayaan nga ulit.
Yung namimili ka pa, tapos kain ka ng kain.
Nagsabay kasi sila ni Ana noon.
Ayaw mo naman bumili. Kamote yun, mura, mura na yun, 20 pesos.
Kaya nga tapos, magtutulakan kayo dito. Pag may tumba sa inyo, may iyak.
Bilis. Dahil na, mahirapan ako pag-cut. Ano daw? Busog siya, day. Siya lang yung kumain ng salad kasi siya lang yung bumili. Binigay ko sa kanya, 100. So, bumili kami ng isda. 20 kalahati, 40 isang kilo. Tapos, mantika 20, 60. Kalamansi 10, 70. Tapos, kamatis 10, 80. Salad niya 10, 90. 10 na lang sukli. Bye-bye.